Hello mga B! Ayan, meron tayong kasama dito ang ating butihing kasama. Butihing kasama. So ayan, si Vian ay nandito ulit sa ating podcast. Oh, podcast?
Wow. <laughs> Guest speaker.
<laughs> Chika lang. So may guest speaker ako dito. So ayan. So meron kasi kaming learning na gusto naming i-share sa inyo. So ito ay galing sa Lord kasi lahat naman ng bagay na natututunan natin, yan, is galing talaga yan sa Lord kapag alam mo naman na makakatulong ito para sa iba. So, isi-share namin sa inyo para naman may matutunan din kayo, o, diba? So, ayan. Dumarating kasi tayo sa point na tinuturuan tayo ng Lord kapag tayo ay humaharap sa isang sitwasyon ng buhay. Halimbawa na lang natin yung case ko nung dumating ako sa point na nag-side hustle ako. Tapos, isinama nila ako para sa pamamigay ng flyers. And then, first time ko yung gagawin, wala akong alam, as in, zero yung kaalaman ko para sa bagay na yon. At sinubukan ko talaga, nag-step up ako para doon, para magawa ko yung bagay na yun. And then, dumating ako sa point na tuwang-tuwa talaga ako kasi nga bago yun sa akin, tas natutuwa ako, tas ang sabi lang nila sa akin is magtanong ako for survey lang. Wala akong ibang focus kasi survey lang talaga yung laman ng utak ko. Ibinriefing naman nila ako para malaman ko kung ano yung dapat kong sabihin. Kaya ang focus ko talaga is survey lamang. So may konti na akong alam para sa survey. And then, dumating sa point na nakarami ako ng mga na-survey ko. Mga siguro mga 70 na tao yung na-survey ko. Tapos, meron kaming kasamahan na 8 years na siya doon sa business na yon. Tapos, nakakuha siya ng dalawang tao na nakausap niya. At ang word na ginamit nila is meron daw possible prospect. Pero, nung narinig ko yung sinabi nila na kailangan may possible prospect, hindi naging prospect yung tingin ko doon sa mga nakausap kong tao, kundi parang nawalan ko ng halaga yung ginawa ko. So, nanghinayang ako doon na nakita ko yung ginawa ng iba, nag-compare ako, kinompare ko yung one day experience ko sa 8 years experience nila. So, di ba, ang laki ng pagitan. Ang laki ng pagitan ng aking pagkukumpara. <laughs> Sobrang gusto kong
Nagmukmok. <laughs>
humakbang doon sa mas mataas na posisyon na hindi naman dapat yun yung agad yung hahakbangan ko. Pero, alam nyo, dun sa point na yun, na-pressure talaga ako na bakit marami silang alam sa bagay na yun, ba't ako wala? So, di ba, given naman ka kapag first timer ka, wala ka talagang alam.
Mm.
Pero ako, parang lagi ako naghahangad for growth. Tapos, nung parang hindi ko nalaman yung bagay na yun, na-pressure ako. Tapos, huminto talaga ako. Parang, ay, ayaw ko na. Kasi, Wala naman ako naitulong. Parang yung 17 na tao na nakausap ko, nawalan siya ng kwenta sa akin. Parang yung ginawa ko na effort, nawalan siya ng saysay kasi mas nag-focus ako sa ginawa nung kasama ko. Mas nag-focus ako sa na-achieve niya kaysa dun sa nagawa ko. So parang winalang bahala ko lahat ng achievements na nagawa ko nung first day ko na sumama. Kaya ang ending, hindi ko tinuloy yung side hustle ko that time. Nag-stop talaga ako. Si Bian mismo yung nakakita sa akin na bakit parang hindi mo ginagawa yung kailangan mong gawin dun sa side hustle mo. So, ganyan. So, ikaw, Bian, paano mo i-handle o ano yung masasabi mo dun sa response, oo, dun sa response na ginawa ko?
Anong masasabi ko? That, yeah.
Paano mo siya i-handle kung ikaw yon?
Ano, ay na, ang word, ang magic word <laughs> for me?
Na for me? For me? Oh.
<laughs> For me kasi, meron kasing dalawang types ng tao sa pagre-respond sa isang difficult situation, okay? So, syempre, hindi naman pare-parehas yung reaction ng bawat tao. So, magkakaiba talaga yan. And syempre, magkakaiba rin kasi tayo ng sitwasyon na pinagdadaanan. Pero, meron tayong dalawang different response. Yun yung positive and negative. So, may mga taong, ano gusto nyo unahin, positive or negative?
So, positive muna tayo. Para pag negative na, alam nyo na, nandun tayo.
Ayan. <laughs> Ano, positive muna para may hugot. May hugutin tayo pag negative na.
Oo.
Ayan.
Oo.
Sa mga taong positive kung mag-response, ayun kasi yung mga taong parang dinanas na, yung parang naging negative muna sila bago sila mapunta sa positive na vibes. And kapag ikaw positive mong tinanggap yung isang sitwasyon, alam mo na kasi kung paano siya i-handle. Alam mo na kung ano yung gagawin mo, ano ba yung ire-react mo, 'di ba? May mga tao talaga kasi na positive na kagaya kay Ate Grace na nangyari sa kanya. So, makita natin na hindi niya positive tinanggap yung sitwasyon niya.
Yeah.
Kasi ikaw kapag nape-pressure ka sa isang bagay, syempre, gusto mo yun eh, di ba? So, kapag nandun ka na sa pressure point ng buhay mo, kapag positive ka, may eagerness kang magpatuloy. Mas nape-pressure ka, ay hindi, kailangan, ano, gusto ko makamit ko rin yung ganon, yung, ano niya, yung prospect, gusto ko magkaroon ng ganon, di ba? So, ang tendency, magpapatuloy siya hanggang sa makamit. Kapag hindi ka positive-minded, imbis na magpatuloy ka kapag na-pressure ka, aatras ka.
Hihinto ka like me.
Tatakbo ka. Ay, hindi, wag na. Naku, pag mga pressure, ay, hindi, wag na. Ayun. So, mahalaga po na maging positive tayo, no? And, syempre, bago natin makakamit yan, dadaan muna tayo sa negative.
Tayong mga tao, ang natural response talaga natin sa mga bagay, lalo kapag mahirap, 'di ba, is negative.
Yeah.
Okay? Pag nakita na natin na parang naaano na tayo, nape-pressure na tayo, parang na-overwhelmed na tayo sa mga nangyayari sa ano natin, hindi na tayo makakapag-isip ng maayos niyan, 'di ba? Mag-overthink na tayo, negative, paano kung ganto, paano kung ganyan, wag ko na kayang gawin. Ganun yung nangyayari sa atin. May rason kung bakit natin pinagdadaanan yon.
Yeah.
And may greater lesson na ibibigay ang Lord sa sitwasyon na yun. We just need to open our mind, open our eyes, no? Para makita natin iyon.
Yeah. Kaya ano, kapag nag-step forward ka, kapag positive mind ka, so forward ka lang ng forward.
Step ka lang ng step. Mm.
Pero kapag negative mind ka or negative yung mindset mo, kagaya lang ng ginawa, one step forward, syempre, backward ka kaagad.
Oo, kailangan mas marami yung pag-atras mo.
Mas mabilis ka mag-backward. <laughs> Pag atras mo, hihinto ka kasi mapapagod ka.
<laughs> Hindi tuloy-tuloy.
Sabi mo, ay, pagod na ako, ayoko nito, hindi ko kaya.
Yeah.
Oo, dapat may tiwala ka din sa sarili mo na kaya mong gawin yon.
Mm.
Nagawa nga nila, so kaya mo rin.
Oo. Lalo kung may goal ka sa buhay.
Yeah.
Minsan kasi mahirap magpatuloy kapag hindi mo alam kung saan ka patungo.
True.
'Di ba? May ganun tayo eh. May mga tinutuloy tayong bagay pero hindi naman natin alam kung para saan 'to. Kaya importante na bago tayo sumabak or gawin yung isang bagay, kailangan may nakaset kang goal. Para sa ganun, if ever na mapagod ka man, at least maiisip mo na hindi ito yung goal ko. Kailangan ko 'tong makuha.
Yeah. Kapag inilagay tayo ng Lord sa isang sitwasyon, mahirap man yan, negative man yan, or positive, inilalabas lang ng Lord kung ano talaga yung totoong character natin, kung ano talaga yung laman ng heart natin. Kasi 'di ba, kapag dumaranas tayo na harapin yung isang sitwasyon, makikita mo na kahit paulit-ulit yung nangyayari, pare-parehas pa rin yung ano sa'yo, parehas yung impact sa'yo, parehas din yung gagawin mo. Kasi nga, merong bagay na itinuturo sa gusto ng Lord na baguhin natin. So, yun yung unang-una, yun yung character natin towards sa sitwasyon.
Yeah.
Kasi kung hindi tayo magbabago, kung hindi natin babaguhin yung response natin doon sa sitwasyon, kahit ilang ulit pang sitwasyon yung dumaan or kahit na marami pang sitwasyon yung mangyari na same dun sa nangyari before, parehas lang yung response natin.
Mm. Yeah. Kasi nga, hindi minsan ang Lord, hindi, di ba hinihingi natin, "Lord, baguhin mo naman yung sitwasyon ko, ang hirap-hirap naman ng buhay ko, ganto, ganyan, ganyan, ganto. Ang hirap naman, ang sakit-sakit naman," gano'n. Hindi, minsan kasi ang Lord, hindi niya binabago yung sitwasyon.
Yeah.
Binabago niya yung puso mismo natin. Kung paano tayo magre-response sa sitwasyon na kinakaharap natin.
True.
Di ba? Imagine mo, galit kayong lahat. O, lahat ng tao galit. So, ikaw magagalit ka rin, di ba? Pero kapag natutunan mo na, ay hindi, kailangan ikaw maging malumanay ka. Kasi tingnan mo, makikita mo yung effect. Kapag merong isang malumanay, mas makakahawa ka ng positive energy sa kanila.
Yeah. Kasi naiipasa talaga yung mga positive energy.
Yun yung mga, ay, oo.
Kapag ganun yung nangyayari sa buhay natin at nai-reveal ng Lord yung heart natin, doon natin makikita na ay, napakabuti pala talaga ng Lord sa buhay natin. Kasi tinuturuan niya tayo na maging kagaya niya. Okay? Tinuturo niya sa atin kung gaano siya makapagpahinuhod, yung gaano siya ka-patience.
Grabe, Tagalog na Tagalog.
O, yung patience kasi ng Lord, sobrang haba.
<laughs>
Kasi ako, masyado ako mainipin. Gusto ko lahat ng bagay madali lang na nagaganap.
Oo, siguro kasi kung yung pasensya ng Lord is maikli, siguro lahat tayo patay na.
Sobrang <laughs> true.
Ay, makasalanan ka.
<laughs>
Ay, nagkamali ka.
Patay na kita ngayon ah.
<laughs> Hindi, grabe yung love ng Lord sa bawat isa.
Ganon. Mm. True. Kasi napakalawak ng pagmamahal niya sa tao. Kasi kung ganito lang kaikli talaga yung pasensya ng Lord, kung ganito lang kaikli kagaya ng pasensya na meron ako, siguro tinalikuran niya na tayo una pa lang.
Ay, bahala ka dyan.
Oo, nagtampo ka lang sa Lord kasi nga ganito yung nangyari sa'yo. Halimbawa ay may namatay sa part ng family mo tapos hindi mo alam kung paano yung mararamdaman mo dahil mahal na mahal mo yung nawala sa'yo or namatay sa'yo na pamilya mo or kung sino man yun sa buhay mo. Dahil namatay yung taong yun, ang magiging response mo, magagalit ka sa kanya. Pero hindi mo alam na sa likod pala ng pangyayaring iyon, sa likod pala ng nagaganap na yun, may inaayos ang Lord dun sa character mo.
Yeah.
Okay? Inaayos ng Lord kung paano yung magiging response mo.
Yeah.
Kasi lahat ng ginagawa ng Lord ay para sa ikabubuti natin. Madalas lang nakikita natin yan as negative or minsan positive. So, ganun.
Yeah.
Kaya nga ang sinasabi, the greater the pressure,
The deeper the revelation.
yes.
Yeah. Kaya dapat mas maging aware tayo, no?
Mm-hmm.
Kasi, di ba, meron akong na, ano eh, na dapat ang prayer natin parang kapag nakakaranas tayo ng mga ganung sitwasyon is, Lord, anong gusto mong ituro sa akin?
Mm-hmm. Yeah. Kasi everyday, parang bawat pagmulat ng mata mo sa bawat araw, may ituturo siyang bago.
Yeah.
Matuto ka lang talaga na maging open-minded, matuto ka maging humble, at saka matuto kang tumanggap ng turo ng iba.
And humble. Yeah.
Kasi hindi ibig sabihin alam mo na, hindi na madagdagan yung knowledge mo.
Yeah. Kasi hindi lahat alam mo.
Yes. Kaya kailangan matutunan mo na i-accept kung ano yung ituturo sa'yo.
Yun yung lagi mong ano.
Halimbawa, tinuruan ka magluto ng tinola. Halimbawa, tinuruan ka magluto ng tinola ngayon. Eh bukas yun pala ulit ang ulam nyo at yun ulit ang ituturo sa iyo.
Pero may kamatis na. <laughs> Uy, nanay ko nagluluto ah.
Yes. Pero hindi mo alam, meron na palang sunod na, oo, meron na palang sunod na ingredients na hindi mo pala nilagay kahapon.
Pwede palang gano'n.
So yun, matuto lang tayo na i-acquire yung bagong knowledge kasi hindi ibig sabihin parehas ng sitwasyon, parehas lang din yung matututunan mo.
Oo.
No, meron niyang karagdagang turo. Okay? Every day is a new learning, every day is a new day. So, ayan.
Yeah. Kaya ano, baka Ano rin tayo, mag self-reflect din tayo na baka kaya hindi ka inaalis ng Lord sa ganyang sitwasyon.
Okay? Yeah. Kasi hindi ka natututo.
Yeah. Kasi hindi mo pa nakikita yung character na kailangan baguhin sa'yo dapat.
Oo.
Di ba?
Baka hindi mo pa nakikita yung sarili mo na, ganun pala ako. Na kapag pala may tinanggal ang Lord sa akin, galit na galit ako.
Oo.
Baka kailangan kong baguhin to para magbago yung sitwasyon ko.
Yeah.
Kasi hindi ka tatanggalin ng Lord dyan hanggat hindi ka natututo.
Oo. Kasi nga, change, oo, totoo yan.
Sinasabi ko yan sa'yo, B.
Changes nga daw, changes starts with you.
Yeah. Yeah.
Kung gusto mo magbago.
Magsisimula yun sa'yo.
Yeah.
Okay? So, ayan. So, for today's video, sana may natutunan kayo. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching!
Bye.
Bye!